Sakto naman nga mga ma'am, siya luto na nga pala itong sinaing ko. Naman, pinrepare ko na nga pala yung uulamin namin. Lagay ko na nga muna yung sinaing ko sa may lutuan namin and after nga no, nilagay ko na nga pala itong kawali at nilagyan ko na nga pala ng konting mantika. Pinrepare ko na nga pala yung mga kailangan na ingredient. Binabad ko na nga pala yung ulam namin at ginisa ko na nga pala itong bawang. Hindi ko na nga pala nilagyan ng sibuyas. Okay na nga pala itong bawang mga ma'am, siya dali-dali ko na nga palang kinuha itong mga manok. Tinislice ko na nga lang pala ng maliliit. Heto nga ay bumili na nga lang pala ako ng Coco Mama. Bali magluluto nga pala ako mga mams ng Bicol Express pero manok nga pala yung ilalagay ko. Second time ko na nga pala magluto nito mga mams. Wala naman din ako nasabi dahil napakasarap. Dagdagan ko pa nga pala ng mantika mga mams. At nilagay ko na nga pala yung Magic Sarap at paminta. At ginisa ko na nga muna ng mabuti mga mams and after nga nilagay ko na nga pala itong Coco Mama. Bali second time ko na nga pala na magluto ng ganitong luto mga mams. Sakto naman nga ay nandito si Baldo. Dinagdagan ko pa nga pala ng paminta na medyo maanghang. Naglagay na nga pala ako ng konting tubig at pakukuluan na lang. Pa nga ako ng konting paminta mga mams para ma-achieve ko nga yung konting anghang. Okay na nga pala yung lasa niya mga mams, kaya naman dinagdagan ko pa nga pala ng konting tubig para mapakulo ko nga na maayos yung manok at mailagay ko na nga din pala yung gulay na ilalagay ko. Sayang naman nga tong gulay mga mams, kaya naman nilagay ko na nga din pala sa lulutuin. Ganado talaga ako magluto mga mams pagka kumpleto nga yung ingredient. Pagpasensyahan nyo na nga mga mams dahil maingay nga pala yung mga junakis ko. Add pa nga pala ako ng Magic Sarap at dinagdagan ko pa nga pala ng konting tubig para mas masarap nga pala itong niluluto ko mga mams. Nag-add ulit ako ng konting tubig. After nga nun ay pakukuluan na lang. Kaganito na nga pala yung texture niya mga mams ay ox na ox na nga din to at napakasarap. Nag-separate ko na nga pala ng ulam si Tyler bago ko nga pala nilagay yung sili. Ready ko na nga pala itong ulam namin mga mams at nakita ko nga pala itong mga junakis ko at si Baldo. Diba, playing time, charis. Kita ko nga nasuot nga ni Tyler itong headset na ginagamit nga namin noon. Diba, feeling may music, charis. Ay na nga din pala ni Baldo at pinasuot na nga din pala ni Tyler. Tapos na nga pala kaming kumain mga mams at obvious na obvious nga ay naubos nga yung ulam namin. Naubos nga din pala yung kanin namin. Salamat, bye!